Saan? Ito?
Oo. Hindi dyan. Yan. Yan lang, Bet. Meron konti, no?
Mm-hmm. Tapos ibibentosa natin.
Mm.
Mm, baka tisigaw ka, yung masakit. Anong gusto mo? Yung sunog o hindi sunog?
Hindi sunog.
Hindi sunog?
Oo.
Eh di fifteen minutes lang.
Oo. Natakot ako kay Nelson baka. Ta mm.
Hindi! Hindi sunog yung kanya. fifteen minutes lang yun eh.
fifteen minutes nga.
Wala, walang mark nga eh. Saan ba yun? Ito?
Yan. Yan lang.
Ito ba yung minasage ko nakaraan?
Hindi yan.
Ito din yun.
Oo.
Ay, hindi ba siya gumaling?
Hindi.
Bakit ayaw niya? Ang tigas ng ulo niya.
Kasi nakalimutan ko, nakaligo ako.
Ay, nakaligo ka nung gabi?
Mm. Sabi ko, laka.
Ba't ka naligo?
Na-massage pala ako.
Pero ganun nga din yun. After three days, kung hindi pa rin gumaling, guys, pwede massage niyo ulit. Massage niyo ulit after three days.
Pero hindi na siya ganun masakit.
Pero hindi ganun nakasakit.
Hindi na.
Ito lang?
Mm. Hindi kaya dati yung unang massage mo, sobrang sakit yun.
Oo nga, no?
Mm. Pero ngayon hindi na. Parang mild na lang.
Mm. Mild lang, tapos gusto mo Ventosa, ha? Gusto mo lang matry.
Oo. Gusto ko lang ma maranasan yung Ventosa na ginawa.
Dito wala. An- anong gusto mo? Dito din, lagyan natin.
Yan, oo, yan. Dalawa.
Tapos iraning natin, ha?
Sige. Paano mag-running? <laughs>
Medyo masakit.
Ho? Masakit? Parang, eh, gusto ko ma-experience.
<laughs>
Ano bang running eh?
Medyo masakit.
Nakasubok ka na ba yan?
Hmm?
Nakasubok ka na yan?
Hmm. Ang anak kong gumawa kasi, ay yung nag-ano kami, dati nang nag-training kami niyan.
Pero hindi, ha?
Sunog talaga, as in.
Ano na?
twenty minutes.
Oh, grabe. Ang tagal nun.
Sa Wensha pa kami nun, Wensha. Wensha spot, guys, sa Pasay.
Hindi masakit.
Mm. Una lang, yung pagsak lang ng sakit. Nabawasan ba o meron pa?
Nabawasan. Si Nelson, pwede na maligo bukas.
O, pwede na. Pwede na siya maligo. Wala na nga ako makapa sa'yo eh.
Wala na nga. Hindi na, hindi, yung una, grabe.
Oh, mas matindi nung unang ano.
Hindi na kasi siya gaano masakit.
Okay. Komportable ka na sa ganyan, yung kamay mo ganyan, o gusto mo baba?
Paano ba maganda ganyan?
Oh.
Ah,
Yung kung saan ka komportable.
kahit saan, pwede ganito.
Okay. Okay, let's do this. Ventosa.
First, ito muna gamitin natin. Lagyan natin ng wine yung dulo.
Sipsipin niya yung lamig.
Mm. Sipsipin niya yung lamig. Patong natin. Kung saan yung masakit na area niya, doon natin ipatong yung ay yung ano, binalot na barya. Barya to guys, yun oh. Tapos, ba, basta malinis to, nilagay ko ng alcohol yan. Tapos, tissue, sikutin. Yan. Tapos, ready natin yung baso. Dalawa lang uli. Ganyan ka komportable?
Hmm. Nangangalay kasi ako pag naka...
Mas, mas okay yung ganun.
Oh, ah, gano'n.
Parang flat siya dito. Yung scapula hindi siya ano, okay. Pakiramdam. Sakit?
Hindi.
Hindi, okay. Hindi masakit. Saan po masakit mo? Na?
Yung, sa- yung kanina, yung massage mo dito sa kanila. Pero dito.
Ah, okay. Parehas lang.
Hmm.
Hmm. Ayan siya, guys. Dalawa lang siya. Kasi dalawa lang baso namin. Kung saan na yung masakit, yun na lang nilagyan na. Nilagyan ko. Pero, yun nga, sabi ko nung, ano, pwede ito lagyan dito, dito, tapos, dito, dito, hanggang, hanggang lower back, masakit yung lower back niya, pwede doon. Bali ito, uh, palagay natin, two, four, six, eight, ten. ten. Kung masakit yung dito niya, lagyan nyo rin. So, dalaw, ang dalawa lang yung available na pambentosa glass natin, kaya yan lang. Eh, yun lang naman din ang importante kasi yun lang yung masakit niya na area. Lalo na ito. Hmm. Itim na itim, guys.
Orasan natin, nasa four ten. Ah, matatapos tayo ng, sabi niya ayaw niya nung sunog na sunog. So, natapos tayo ng four twenty-five. fifteen minutes lang. Tapos, iraraning ventosa natin siya mamaya. O, habang nakababad din guys, pwede na natin siya i-massage yung kamay kung sa spa ka nagtatrabaho. Habang nakababad dyan, pwede mo siya i-massage yung kamay. At saka yung paa. Di ba fifteen minutes? Hindi, para hindi masayang ang oras mo. Massage na yan. Hindi yan matatanggal kahit anong ano mo yan. Oh. Kasi naka ano yan. Parang nakalock na siya dyan. Okay lang, G?
Mm, masarap.
Mm. Hindi ka nainitan, okay lang.
Hindi pa naman. Oo, okay lang.
Kasi hindi natin ano yung aircon eh. Okay lang yan para lumabas lahat ng ano, toxic sa tama mo sa pawis.
Kala ko pag nagbentosa masakit.
Ah, hindi.
Hindi, masarap.
Mm. Lamig ng kamay mo?
Oo.
Babad ka kasi sa aircon doon.
Oo. May aircon doon.
Mm.
Sumasakit pa rin yung dito mo, hindi na.
Hindi na.
Pag, sum- pag sinusumpong lang siya, no?
Oo.
Minsan pag nangalay, no?
Oo.
Hindi kaya sa mga gawaing bahay yan, no?
Siguro, sa gawain bahay.
Mm-mm.
Tsaka sa aircon din.
Mm-mm.
Malamig doon sa counter.
Mm.
Parang pakiramdam ko yung aircon nasa likod ko nakadikit.
Oo, lagi nagkasakit doon si Dan eh.
Oo, lagi. Pakiramdam.
Pinapasukan siya ng lamig.
Parang pakiramdam ko, Bet, yung aircon.
Sakit yung likod niya, parang pumapasok sa loob ng ano niyo.
Oo, parang pakiramdam ko yung aircon nasa likod ko na, nakadikit.
Mm. Pag ako dyan ang nag, ano, nagbantay noon, hindi ako tumatambay dyan.
Magalit kasi si, magalit kasi si ate Ina pag naga, oo.
Doon ako sa upuan. Walang bantay. Oo nga, tama. Kasi na nga, attendant nga, laging dapat nandyan, ready.
Tinitingnan niya, bakit?
Pag may dumating,
Oo.
pwede na yan ganyan kasi hindi naman na siya.
Ano mahirap ang, ang stone?
Ang stone. Ma- ang mahirap na sa stone dahil pabalik-balik ka doon sa lagayan niya, init.
Mm.
Init sa kamay, tapos, i- ano talaga yun? ninety minutes talaga yun. Hindi pwede one hour lang doon. Pwede one hour siguro kung back lang.
Ano gagawin doon, Beth? Yung bato i-massage?
Oo, ang bato ang i-massage. Gawin ko nga kung papayag si ma'am na gamitin natin yung stone habang
Yung
um, gamitin ang stone habang nagmamassage. Hindi naman tayo yung ano. Kailangan siguro ano, tatanong tayo. Ay, pero may stone ako sa bahay.
stone?
Hmm. Ano nga lang, anim o walo. Binili ko talaga yun.
Ilan pala pwede? Ba't kailan sa Makati?
Hindi makati sa'yo?
Hindi.
Kay Nelson kumati. Siguro yung mga ano niya, du- du- ano ng dugo niya, nagre-react.
Dum dumi?
Hindi yung nagre-react ng ano niya. Dugo niya sa hot stone. Ay, sa hot stone, sa ano, Ventosa. Hindi dumi kasi parehas lang naman eh. Lagyan ko pa nga alcohol yung baso nun eh. Para ano, malinis.
Kailan niyo naramdaman Makati?
During ganyan,
Hmm. Sa akin, no?
nagre-react. May iba, di ba, nag, nag, kahit sa exer-, mag-exercise lang, nangangati yung, na, nagre-react yung ano nila, katawan nila.
Sa akin, no?
Parang ganun siya.
Normal lang sa akin.
Kaya nilagyan ko siya powder.
Parang kati pala kanya sa habang ginaganto mo.
Hmm, sabi niya, kate. Nagre-react yung ano niya, dugo niya. Minutes. Okay, ten minutes. Sa pagkuha nito guys, itusok. Yung itusok mo na yung ituturo dito. Pasok mo dyan, lalabas yung hangin yan. Okay na yan. Dito, tusok, lalabas na. Pero ngayon, dahil magra-running ventosa tayo, hindi ko muna siya totally na lalabas ng hangin, lalabas yung hangin lahat. Kunti lang para pwede ko siya itakbo-takbo ganun. So, gagawa tayo ng running ventosa guys. Okay. Hindi natin muna ng oil para
Tumakbo.
tumakbo. Kunti lang ah.
Kailan siya marami?
Hmm. Dito ganun kasunog sa'yo. Anong pakiramdam?
Masarap.
Sarap siya. Kahit hindi, hindi makati.
Hindi.
Ba't kayo nurse nangangati?
Oo, masarap.
Dagdagan natin ha. Ganyan lang, steady. Pag kulang yung hangin guys, dagdagan nyo rin ng apoy sa kanyang itatakbo. Natakot ka?
Hindi.
Itong isa.
Masarap lang siya.
Ah, natanggal yung hangin. Pag ganun guys, natanggal. Lagyan ulit natin. Tapos, saan natin itakbo-takbo. Sakit?
Hindi.
Sana may gagawa nito sa akin, no?
Oo, no, so meron dito.
Mm-hmm.
Masarap ba?
Hmm. Masarap nga daw. Yung isa. Hmm, hindi yan natatanggal basta may ano siya. Ang kalat. Itim na itim.
Wala lang itim ang usok. Ah.
Ay, itim na itim. Yung pula pala. Okay lang, ha?
Hmm.
Dito wala.
Wala, hindi naman masakit eh.
Dito wala.
Wala.
Alam mo yung ano? Ah, tawag nun gua sha sa ibang bansa. Tapos, dito sa atin, kuwasa. Di mo alam yun, no? Yung kikis-kis. Parang ganyan yung nangyari sa likod mo ngayon.
Hindi.
Marunong din ako nun.
Ano yun?
Yung ceramic spoon, tapos ikukuskus mo pang tanggal sa lamig, guys. Marunong ako nun. Balang araw gagawa ko nun ng tutorial para alam niyo kung paano. Pag yung gustong matuto kung paano magawa ng mag-ano ng gua sha. Nakakatulong din yun para matanggal yung lamig, guys. Medyo mahapdi lang yun kasi mamumula talaga siya. Gaya nito ngayon, no? Pulang-pula yung likod niya. Yan, magiging ganyan, guys. Yung gua sha. Kaso ang gamit mo nun, ceramic spoon. Kukuskus mo yan dito sa mga sa mga gilid ng spine. Ituturo ko yun sa inyo balang araw. So, dito muna tayo sa running Ventosa. Ito palang Ventosa, guys. Bawal to sa high blood. The same din sa mas sa massage. Bawal i-massage yung sobrang taas yung B P, ganun. Kasi pag ganito, pag na-nervous yung client nyo, mas lalong tataas yung B P niya. Kaya bawal. Mas bawal din pala to sa may diabetes. Kasi, ayan, kagaya niyan, nagka-create siya ng ano, yung, yung dugo niya, oh. It's possible na magkakaroon ng blood clot. Basta bawal sa ano, uh, may sakit na diabetes.
Pulang-pula. Pero hindi siya masakit, no?
Hindi.
Oh, hindi siya masakit guys, kahit pulang-pula yan. Parang ano lang ba, parang feeling mo nabugbog ka, pero hindi naman bugbog. Bawal ka maligo nito bukas.
Oo.
Maraming bawal pala nito guys. Kung may sakit ka sa balat, bawal din to. Tapos kung may sugat yung balat nyo, bawal din syempre. Malaking pimples, bawal din. Masakit. Kasi masakit yun. Kung masakit na nga itong ganitong simpleng sakit, mas masakit kasi open na yung ano nun eh, di ba? Wounds, no? Yung malaking pimples. Di ba may tao malalaki yung pimples? Pulang-pula din. So, ayun guys, pag natapos nyo na, pwede nyo na siyang hintuan. Tatanggalin nyo lang ganyan, ganyan. Natapos na yan. So, ito guys, pag, pag natapos nyo na, okay ka na ba, Jay? Pwede na? Ha? Nakatulog na siya guys. Yun lang. Tatanggalin nyo na. Tapos, ang gawin nyo nito ngayon, bawal na kasi yan hawakan sa kamay. Lalo na pag yung kamay nyo may, may oil or ano. Pwede nyo siya lagyan ng pulbo. Pwede na naman hindi kung wala kayong pulbo. Tapos, saka nyo siya ima-massage. Pero dry massage lang gamitin nyo. Gaya niyan. Shiatsu.
Kung masakit pa, ano, mas malambot na siya ngayon. Or dati.
Sino ang bet mo?
Mm.
Tama?
So, yan na guys. Thank you for watching. Bye!